Tingnan ko yung ano, may dala ka na x-ray.
Ito lang sir, wala kaming x-ray. Yung
Nasa x-ray?
MRI yata yan.
MRI lang.
Suprapatellar bursitis. Joint effusion patellofemoral, femorotibial joints, space and posterior femoral recess. Chondromalacia patella. Upo ka. Consider ganglion cyst. Posterior cruciate ligaments. Okay. Bone. Okay lang lateral femoral condyle. Alam mo ito, itong mga ganitong mga lumabas na ganito, sobrang bugbog ng ano mo. Hindi na damage yung ACL mo, PCL lang na damage. Ano bang ginawa mo? Joint infusion. Alam mo ibig sabihin joint infusion?
Namamaga.
Ibig sabihin,
Yung ano, duktungan.
oo.
Wala na.
Yan.
Yes, ang bigay lang sa
Mm.
Nagdidikit.
akin ng doktor, natatawa kaya hindi ako mapakali eh.
Ano?
At hot compress lang daw na hot compress.
O, ngayon,
Eh, yun lang, yun ang sabi niya, walang binigay na gamot.
ganglion cyst, patellofemoral, femoral tibial space.
Kasi sinasabi sa akin ng ibang,
Posterior, puro mga trauma lang sa mga ano, puro trauma lang sa mga, hindi rin ano?
kasi hindi ko talaga siya magalaw eh. Hindi ko siya masyado maano. Ang tinry ko maglaro, ayaw niya
Ano bang huling ginawa mo? Ba't ganyan nagaganyan?
sa laro.
Basketball? Alam mo, nangyayari kasi dyan, kaya puro ganyan.
Yung,
Masakit na, masakit na, pinipilit natin. Ganun yan. Tapos medyo mabigat ka, idol.
nagbawas na ako eh.
Eh, nung ano yan, yan ang parang, kasi PCL mo yung na ano, yung pinaka sa likod, tsaka yung dito sa patella.
Ako nabawas.
Yan, stress yung mga dito mo, yung patella mo, stress siya. Ngayon, ang pinaka the best na gagawin natin dyan, babaguhin natin yung posisyon para mawala yung stress niya.
Oh, shit.
Lakad ka nga. Papilay-pilay kayo.
Ano pa eh, parang takot pa yung ano.
Parang takot o masakit.
<laughs>
Hindi parang takot, masakit yan. Higa ka dyan.
Tsaka may hirap ako sa ano yung sa hagdan.
Hirap ka sa hagdan. Alam mo bakit?
Yung bigat ko.
Kasi yung patelang binabanggit dyan, ano nga siya parang, yun nga yung pinaka, yung trauma yung ano mo.
Lalagay niya.
Yung patella mo, supra patella. Kaya masakit. Kaya pag hinagdan mo, pag diin mo ng ganun,
Yung bigat. Talagang ano, kaya napapakapit lagi ako sa ano, 28.
yung bigat mo, oo. Ilang taon ka na? Tingnan mo, 28 ka pa lang, para ka matanda, kakapit-kapit ka sa hagdan. <laughs>
Kasi hindi kaya eh.
Higa ka dyan. Madali lang yan. Palalakarin kita mamaya sa hagdan.
May kasamang pagtalon.
Pagka ganyan kasi, may nararamdaman na kayo sa mga tuhod-tuhod nyo. Ipaano nyo muna, paayos nyo muna bago kayo maglaro. Kasi madodoble-doble lang eh.
Kasi ako, nagdi-knee support lang ako, may naramdaman ako eh.
Oo, tiis-tiis. Pag nandun kasi yung ano, yung pinaka, ano tinatawag nating, ano bang tawag doon? Pag naglalaro ka, Adrenaline.
Mm.
Adrenaline pa natin. Pag in-game pa tayo, okay pa yan. Pero after game, pang!
Pag masakit na.
Ah, sakit. Ganun lang yan. 28 ka pa lang eh.
Nakita ko nga dito si Leo pumunta rin eh.
Dala siya dito. Dadala ng mga ano, pati siya nagpapareset. Eh, saan ba kayo? Diyan lang kayo?
Barracks.
Barracks.
Barracks kayo?
Mm.
Ano apelyido mo?
Kasi
Player ka ba ng Caloocan? Na ano?
dito lang sa 186.
Sa 16?
Mm.
186? Yung dating ay yung ano, yung interbarangay?
Oo, kasi hindi na kami naglalaro dyan kasi yung tatay at Luigi.
May hahagdan mo na to, idol. Si Marvin ba to? Kilala mo yon?
Bulgaria.
Abroad dyan. Sila Tinya. Pero sa loob, daming tao dyan. Bakas. Yan, daming player. Yung mga ano ko talaga dyan, mga close ko dyan, yung mga brad ko. Sila Makmak. Mga si Bujil, kilala mo ba yan?
Ah, si Kuya ano, Salinas, JJ.
Sila ano, ang mga kabats.
Ay, Eugene. Eugene Salinas.
Hindi, si Bujil.
Oh.
Malakas yun si Nidoy. Di pa po. Sige pa.
Kala.
Isa pa?
Ala.
Okay. Sila ano,
Yun yung kaalaban namin sa ospital eh.
matibay yun si ano, yung mga kakampitan. Punta ako sa dyan para malaman natin. Pagka meron pa, balik ka rito. Sipahin kita ulit.
<laughs> Gusto ko yun.
Ano apelyido mo?
Clemente po.
Clemente. Barracks ka rin ba?
Hindi
Talo.
Na-recruit ako.
Really?
We!
No.
Wala.
Ayos na? Hindi ka na pagapang-gapang doon?
Wala. Wala nang masakit.
Wala naman sakit.
We!
Idol, eh, ang pinaka-discard yan. Mag-relax ka muna kahit may isang linggo bago ka maglaro. Ha?
Tiisin mong wag maglaro.
Hindi nga ba?
Huwag ka muna maglaro. Ayaw mo kasi medyo mabigat ka, idol eh. Sa impact, puro trauma yung tuhod mo.
Mm.
Puro trauma. Yung napis, sa sobrang pagod yun. Stress na stress na yung tuhod mo. Sa kaka-impact. Okay? O yan, okay na. O di, rest ka lang.
Eh, makakalaro din siya.
Okay. Mga isang linggo lang, may liga ka ba ngayon?